Yo mga pre, what's up? Andito na naman tayo, nagbabalik tayo. Magtuturo tayo ngayon ng uh, parlay sa mga sports na gusto nyo mga pre. So, andito nga tayo din sa SportsPlus. Andito tayo ngayon sa So, andito ngayon tayo sa SportsPlus. Dito sa may SportsPlus yan. Ayan, kita nyo naman, SportsPlus yan. So, pindutin nyo lang tong play na to. So, mapupunta kayo dito mismo sa site ng SportsPlus. So, andito ngayon tayo. So, so after nyan, no, subukan natin dito sa may basketball. So, kita nyo naman na may mga playing, di ba? So, pwede kayo mamili. Kapag H D P, dito nyo makikita yung mga plus. Ayan, may mga plus sila eh. Ayan, plus five, thirty-six, magiging ano yan, magiging, uh, forty-one. So, yan yung plus. Tapos, ito namang winner, direct nyo maku-, makikita yung mga times niyan. So, for example, one hundred, one hundred, diba? Kita nyo kagad, oh, times three. Magiging three hundred nine. Ayan. So, yan ang lalabas niyan. So, ang ituturo ko naman, kunyari, basketball, volleyball, or tennis, badminton. Ang gagawin nyo lang guys, no, kunyari ito. Sa basketball, so balik natin yan. So, pipiliin natin yung basketball. So, pag pili nyo ng basketball, hanap kayo ng gusto nyong tayaan. Ito, dehado to, three. So, pindutin natin yan. Tapos, kung makikita nyo dito sa may baba, itong gear o kadena na yan. So, pindutin nyo lang yan. Ayan, parlay mode on. So, pagkatapos nyan, punta ulit kayo dito sa may labas or pindutin nyo tong live. Pagkapindot nyo nitong live, makikita nyo yung mga laro na ongoing ngayon. So, pwede kayong mamili dyan guys. Ayan. So, pipiliin ko ulit dito sa taas yung winner para makita ko agad yung mga times nila, no? So, example natin ito, times thirteen. So, yung nandito natin ngayon ay times three doon sa basketball. So, sasamahan natin siya ng laro dun sa, sa ano, volleyball. Ayan. So, ayan o. Pindutin natin yan. So, nasama na siya sa parlay natin. O, ayan. So, yung una sa basketball is times three. Sa volleyball naman, times fourteen. Ang kalalabasan niya ay forty-four. So, yung one hundred natin magiging four K kung nanalo yun, diba? So, ganun siya kaganda guys. So, pwede pa natin yung haluan.
Kunyari, ayan, sama pa natin to. Volleyball din yun. one times one hundred na, oh. So, pwede rin tayo magsama dito sa tennis na lang. Table tennis. So, kunyari ito, times seven naman. So, meron na tayo existing na tatlo, di ba? So, pindutin natin yung times seven, yung one hundred naging times five hundred. Bumaba yung ano, yung odds. So, ayan. Kita nyo naman, di ba? Basketball. Ito, volleyball. Tsaka volleyball. So, ito tennis. So, magko-combine-combine lahat ng multiplier niya. Tingnan mo, laki, oh. O, nagwa one thousand. Yung one hundred mo, tamang ano na. one hundred K na. Kung mananalo yan, ha? Hindi lahat, eh, sinuswerte. So, try ulit natin. So, pwede naman yan. May mga plus-plus. So, nangyari, yan. Kaso maliit kasi yung odds niyan. So, dito talaga ako nag, nag, ano, nagta-try. So, kunyari ito, ito, yan, uh, times six na. Tapos ito, kunyari yan lang ha. Tapos pupunta ako dito sa table tennis. Yung times twenty-eight ko, pipili ako ng times six, naging two hundred. So, ayan, oh, one one, oh. So, hanggang anim nga pala yan guys, yung pwede nyo piliin. Times fourteen natin, oh. Taki, oh. Times seventeen. <laughs> one hundred mo, tamang isang million na. <laughs> Ayun, oh. Di ba, hindi makatotohanan. Kung mananalo nga, di ba? So, yun lang guys sa mga nagtatanong kung pwedeng mag-parlay ng, uh, kunyari sa isang game, hindi siya pwedeng duktungan ng parlay. Ayan, tingnan nyo, di ba? Bawal. Marami kasi nagtatanong sa akin na kung pwede ito win. Tapos gagawin mo sa winning margin, eh, yung one to five. Mm, bawal, bawal yan mga pre. Saan lang talaga yan. So, ayan. Pwede, magtaya ka dito, tapos i-close mo. Ayan, single bet lang. Taya ka dyan, di taya ka ulit dito. Kasi walang multiplier yun. So, yun lang naman guys, mga pre. So, pasensya na, medyo late yung ating update dito sa ating parlay. Sana i-like nyo ang aking channel at i-subscribe na rin para, para masaya. Bye-bye.